Kakarating lang po ni Riel, ni Renzo, si Tita Sel. Tita Sel, napakaganda mo daw pala. Nabasa mo yung mga comments?
Nag-makeup kasi ako.
Ang ganda-ganda ni Ate Sel, sabi nila. Tapos hindi nga Rachel yata yung ibang Rachel. Oh.
Rosel po.
Mga next generation, no?
Why is there, how is there?
Oh, dance. Dance, dance, dance. Dance, dance, dance.
Si Raven din, oh.
Okay, you should just go. No, not that way, the other way. Other way, other way.
May lakad daw kami nito kaTechRam. Papa-enroll po si Nanay Jac, si Tita Jo. Dapat to kasama si Kuya Dave, kaso masakit po yung ulo.
Maybe you should.
Pagka ganyan kaTechRam, nagpapasuot siya ng sapatos, gusto niya nang lumabas.
Hot pa, oh. Tacho. Diba mainit pa? Mamaya.
Yung ano daw, alcohol.
Ah, sorry.
Nintay lang ko namin dito si Tito Gerald, Tita Jo kaTechRam.
Ben!
Kuya Steve, baka mahulog. Masakit daw ang ulo ni Kuya. Hindi makakasabay.
Ayan, huli na lagi natin.
Wait, no.
Nahuli.
Hindi, wala naman tao pa dito kung
Anong masama kung sabay kayo maligo? Kasal na kayo.
Magpapalit muna.
Nakaready na ba yung dalawa?
Ano ba? Nakahubad ba kayong maligo?
Naglinis na mo siya.
Yeah.
Nilinis mo kayo.
Me this?
Yeah.
Wala naman naligo naman.
No, you can just blow.
Chismoso po, no? Nagtatanong kung nakahubad ba o ano.
Hindi na lalabas si Tito Gerald. Nandyan kayo eh.
Hindi nga sasama.
Ay, hindi sasama.
Saglit lang yun. Wala naman kayo makita.
Masakit ang ulo daw.
Basa ng papel, tapos na.
Tapos na. O, tara.
Eh, bukas na lang siya.
Ay, hindi ba siya pwedeng, hindi ba siya pwedeng
Wala namang holiday-holiday doon. Open ba yung bukas?
Asukal. Mamaya ko natin ilalagay.
Hindi, may gusto akong itanong. Nakaubad ba kayong maligo?
Hindi daw.
<laughs> Ah, hindi.
Kaya basa yung damit ko.
Ah, kasi una, kasi tinatanong ko kung ano, kasi kami ni Tita Jack mo, nakadamit pa noon. Ha? Kasi sa una, naiya pa yan. Pagka matagal na, wala na.
Nabibigla si Tita.
Mm.
Married life. Gano'n na pala kapag may mapatay na. Eh, siyempre, married life na.
Tita Gerald,
Nag-skincare pa yan. Ayan.
may skincare pa siya.
Nag-skincare pa yan.
Parang si Kuya Steve.
Eh, nga, ayan, lotion mo ni Tito yun.
Si Kuya Steve ka techram. Ano siya?
Hindi mabubuhay.
Hindi mabubuhay ng walang lotion. Maano siya,
Bay, oo nga no, baka akala pala nung iba. Oo nga no, pagka yung iba kasi na sa paa ko ho talaga. Sa braso.
Lagi ho siya naglo-lotion. Basta kahit nakapikit na ho yan, parang nananaginip. Tapos natutulog, hawak-hawak niya yung lotion, nagpapahid ho siya ng lotion.
Parang comfort po sa akin yung lotion.
Hmm.
So, linaw natin yung mga coat.
Tita Sel, taong bahay ka muna.
Sasama man yan siya.
Ah, sasama ka ba? Sorry, hindi ko alam. Sasama pala si Tita Sel. Okay.
Oh, ito sa nanay.
Sino maiiwan pala rito? Ay, nandiyan pala sila kuya.
Sabay na rin po.
Jason.
Ay, tita, ito sa bago lang mag-testing.
Si Kuya Sam.
Ah, car pa yan?
No.
Kaso yung asawa mo, nag-skincare pa. <clears throat> Eh, ayan na pala, kala ko nasa ano pa. Ano yung gamit mo ba sa skincare, Tito?
Sabon na.
Sabon lang pala, Tita Jo.
Oy, Steve! Halika na, Steve, dali mo na yung sasakyan.
Ah, maano din pala siya. Naglo-lotion ka rin pala?
Oo, arte-arte din.
Okay. Ako wala mang kaano-ano. Sa bagay, kaya alam mo naman ni Tita Jo eh. Pagkaligo, bihis, pasok na.
Alis na.
Hmm. Si Benben. Ay, si Benben naman. Oh, yung anak mo mahulog na sa hagdan.
Marunong na yan.
Napaalala ko lang yung pag naliligo, nakahubad eh. Nawala na sa ano. Kung gaano ka-excited pa naman si Kuya nung ano, mag-i-enroll tayo. Yung mga kasama. Excited na excited do si Kuya na nung ano, nalamang mag-i-enroll kami.
Hindi na ko kaya.
Iniisip ko gaano kakatagal matututo, mahal, at saka si Tita Jo eh.
Bigyan na ako ng pampalakas loob ni Tatang. Madali lang mag-drive. So, parang na... <laughs>
Mm.
Parang lumakas yung loob ko.
Mm.
Nay, inaalala ko yung magtuturo kay Tita Jo eh, baka mabingi.
Parang iba yun yan, parang iba.
May asawa na talaga si Tita Jo, no?
Iba ba yung saya?
Mm.
Parang ano yun, matagal mag-sink in.
Parang ano pa.
Yung sasabihin mo yung asawa mo ang bagal. Parang nakakapanibago, no?
Sabi Tito Gerard, sa labas na matutulog si Joanne.
Ay!
Bakit?
Bakit? May ganon.
Iba na yung nag-ano.
Baliktad na baliktad. Nay, mainit na si Raven.
Baka masipa yung tiyan mo kaya.
Hindi, dito lang. Hindi naman yan masisipa. Nakadito ako nakaharap.
Dito lang, hindi magkainit. Hindi maganda.
Eh, mainitan kapag gano'n. Ito na, dito ako haharap sa ano.
Mm.
Sige na.
Tingnan mo na, bibilad kayo. Ito, dito, oh.
Para medyo umitim sila.
Hindi, mamaya ito gagano'n din ba?
Ayan, dito kayo sa gitna.
Bawal ang
Oo.
Ah, si Tita Flor na rin.
Hindi ko
Hindi yun. Bawal dito.
Marunong ako mag-drive,
Ayaw nga pala.
Bawal.
kuya.
Kala ko isip ko. Oo nga, no? Bunti.
Hindi, marunong ako mag-drive. Hindi lang muna ako pwede mag-drive.
Ah, okay. Nakakapag-drive na pala si Tita Flor.
Pag automatic lang, kuya.
Mm.
Mag-automatic na lang kayo.
Sabi ni Kuya sa akin, mag-practice daw siya ng manual.
Opo.
Sabi, napag-usapan niyo.
Ah.
Tita Ja,
Hindi, nakapag-practice na siya ng manual. Ang sinasabi ko sa kanya, iba ko kasi yung gasoline na gagamitin niya doon kumpara sa manual dito natin.
may Gcash ka? 50. Wala akong internet eh. Hindi, i-load mo lang ako ng internet na 50.
Mm.
Kumbaga, gets naman na niya yung kung paano yung paggamit ng manual.
Kasi mag-Gcash sana ako, wala nga pala akong internet. Or pa-connect mo na lang ako.
Pero yung feels nung gagamitin nila doon kumpara dito is magkaiba.
Hindi, Gcash mo na ako ng 50.
Yung ano ba, alam ko may ano na, exam, ano na din eh, actual ano.
Wala naman daw dito sa may ano, dito sa may lugar na sa Guiguinto meron. Kaya doon sila kukuha ng manual.
Mm. Ah.
Pero kung dyan ho sila sa bypass, wala naman daw. Wala nang practice.
Tanong ko pala sa inyo. Nagpa-check up kayo, nalaman nyo may sakit kayo. Tapos, pinagamot kayo ng 6 months. Tapos after 6 months ma-check, hindi pa rin pala okay. Ano yung gagawin nyo? Ano yung parang gagawin nyo na sa buhay? Muna.
Kung ano yung kailangan ko. Kumbaga, natandaan ko bigla yung sinabi niyo to, binigyan ng kakayanan yung mga doktor ng Panginoon. Kumbaga, ay,
Ah, later na, minsan.
para pagkatiwalaan sila kung ano yung mga kailangan gawin para gumaling or maging healthy. Kumbaga, kung may taning na ba yung buhay ko to, gano'n.
Tinitignan ko ano yung nasa isip mo. <laughs> Si Tita Flor.
Mag-ano na ako, magbubundok na lang ako nun.
Magbubundok. Bakit?
Mundo.
Mamumundok na lang ako.
Si Tita Flor, anong masasagot niya dun?
Kuya, pag after 6 months na gamutan, tapos hindi pa rin magaling, una-una papakinggan ko kung ano yung next step na in-advise ng doktor.
Mm.
Kasi yung doctor naman, sila yung may wisdom kung ano yung susunod na gawin. At syempre sa part natin, let's say na lang, ano ba, critical ba, malubha ba, or yung nagagamot ba? Depende kasi yung action mo kasi depende dun sa ano.
Mm.
Kung nagagamot naman, susundin yung doktor at gagawin mo yung part mo para maging healthy. Let's say sabihin na lang natin critical or may taning ka, wala rin, well, sa perspective ko kasi wala rin naman kasing pagkakaiba kuya kung may taning ka o hindi.
Mm.
Kasi sa amin, buhay, yung parang sa amin kasi like sa akin personally, yung buhay is everyday, think it as your last para wala kang regret.
Mm. Mm.
Pero syempre mabigat sa loob dahil tayo kasi hindi naman para sa atin nalulungkot kundi para sa mga iiwanan kung may taning, di ba?
Tama. Mm.
But yun yung buhay eh. Tsaka ano naman tayo, alam natin na doon naman tayo papunta. Hindi lang natin alam kung kailan at kung paano.
Mm.
So, live your life grateful pa din kahit mabigat.
Mm.
At saka sundin kung ano yung sasabihin ng doktor at gawin mo yung part mo. At saka ang ano naman doon kuya is
No.
Ber.
pag napapaligiran ka ng magandang support system ng family, kakayanin mo talaga.
Mm.
Ganun, ganun lang siya.
Okay.
Acceptance.
Acceptance.
Kasi Raven,
Mahal.
Masyado mo yatang iniisip yun. <laughs> Kaya ka nagtatanong ng ganyan.
<laughs> nalulungkot. Nalulungkot.
Nangihingi ng ano Dito na hindi.
Kaya, eh, katulad ni Tita First, syempre, advice ka naman ng doctor kung ano yung next na gagawin sa'yo eh. Bakit hindi pa rin magaling? Siyempre, hanap at hanap sila ng ikakabuti mo.
Natanong ko kay Kuya, si Kuya yung kagad kong natanong eh. Una kong natanong. Hindi kasi sinundo ko sila.
Ah.
Ay, nagulat po ako sa tanong niya. <laughs>
Mapapaisip ka talaga, no?
Kaya nga eh.
Si Tita Sel kaya, anong... Malayo na si Tita Sel. Mamaya na pagbabawa namin dun sa ano.
Ay, oo nga, kuya. Gusto ko hawakan ko.
Hindi, mahirapan ka. Mamaya na. Medyo malayo-layo po yung ano, Destiny ka TechRam. Aba, tapos Destiny pa yung ano.
Destiny, may pupunta.
Pupunta na. <laughs> Destiny. Napusit niya.
Ay, sorry, sorry.
It's okay.
Hindi, tatabi na ni tita. Si tita may kasalanan.
Dito kami ngayon sa San Miguel, Bulacan.
Yes, tata. Ano more na, no more na. Blow, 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 nanay.
Dito na po kami sa Destiny.
Ba't naman kasi Destiny may sasakyan pa eh?
Destiny Driving School.
<laughs> Driving to na Destiny.
Ano yung destiny daw? Matuto.
Destiny Driving School.
Destination.
Ayan yung mga sasakyan doon na dadrive eh.
Ay, oh. Huwag mo sabihin manual yan.
Yung isa po niyan, manual.
Okay. Okay. Papanik lang kami. Siguro yung mga kids dito na lang.
Opo. Ay.
Tara na.
Meron naman si Tito meron ka na Tito Gerald, di ba? Meron na siya. O, bantay bata ka muna, ha?
Si Ray ba sama?
Okay. Kuya Steve, papanik ka, di ba?
Opo.
Si Tita Flor,
Ah, sasaglit lang kami sa bangko, kuya. Kaya sumama.
Ah, okay. Sige. Kala ko, ano, magdadrive din si Tita Flor.
Andyan lang naman.
So, ilan kayo mag-enroll? 6, 5.
Anim, kung pwede na sila.
Si Tita Sel, 3, 6.
Paano nga?
Sana makatulong tong vlog na to para sa Destiny, ano.
Pwede po i-booking po later.
Destiny. Apo.
Pag habang ano po, kasi ano
Destiny Driving School. Ayan po si Ma'am. Ma'am Jenny. Si Ma'am Jenny po yung nag-a-assist sa amin. Pagka po ba 6 sila, may discount kami? <laughs> Humingi ng discount eh, no? Nag-e-exam na po sila.
pipila po ng form.
Ay, pila pala. Sorry po. Sorry, sorry, ma'am.
Eh, ano ko na ba ito, tita?
Yung sa status.
Oh, married ka na.
Paano mo makita kaya?
Ano po, may marriage certificate na po kayo galing
Wala pa po.
25 pa.
Nung 25 pa lang po kami kinasal eh.
Kasi di ba sa ano mo, lisensya mo lalabas yun?
Kaya
Pero hindi ka ba magkakaroon kung bibigyan ng pastor ng copy?
pwede naman daw eh. Baka, pwede po ba? Pag dinala ko po yung ano, sunod ko na lang po siya.
Eh, kailan po niyo madadala? Mga next month?
Kaso sa ID mo, Villanueva ka.
Ah, oo nga po, yung ID ko. Pero yung marriage, ano naman.
Basta po may original marriage contract kayo, pwede naman na kahit yung dating ID civil. Pwede niyo rin pa-amend po yung civil kung lalabas na naman.
Ah,
Hingi na lang po talaga kayo ng marriage certificate.
Then, hindi pwede. Ano?
Pag wala, hindi pa kayo
Yan.
pwede ba ba?
Eh, maganda na yung sa'yo kasi go to dashboard na yun sa'yo agad.
Opo, po, nag-upload siya sa kanya.
Ayan, kabilis na sa'yo. Ba't yung akin hindi ako nabasa?
Ma'am, oh. Okay na po. Turo ko lang sa inyo, ha. Begin learning. Yan lang po. English. Mas madali po kasi English sa Tagalog. Ano siya? Click lang natin. Okay, ma'am.
Mother's maiden name.
Ito tapos. Konti na lang. Ito po. Natin video. Hi po. Ma'am, pasok.
You go down muna. You go down. Bye.
Peace, flying kiss.
Okay. Thank you. <laughs> Sige.
No energy daw dito.
Okay, naka-ano na po kami lahat. Naka-enroll na po kami lahat, kaTechRam.
Parang after 5 hours yun ah.
<laughs> Ang tagal eh, no?
Yung nag-iisang ano, paano kaya na?
Simula pa lang yan.
Okay, ang napili po kaTechRam ng mga nanay. Online.
Online.
Online, anong tawag doon?
Imbis na face-to-face yung parang klase, tuturuan. I-online na lang.
Okay. Sige, abangan natin kaTechRam, sino po yung mas mabilis matuto sa mga nanay. Okay.
May competition. May ano pala na eh.
Ano ng competition.
Sino pinakamabilis pa?